Hi guys! Welcome to Central. Bakit nga ba sinabing Filipino Community ang Central? Ito po ay dahil halos puro Pinoy ang makikita mong mga tao dito sa Central kapag araw ng day off, Sabado at Linggo. Makikita nyo po ay mga stripe bags at mga kahon. Kasi dito po nagpapaking yung mga kapwa natin Filipino na nagpapadala ng kanilang mga package sa Pinas. Yung iba naman nating mga kababayan ay nagpa-part-time sila. Nagtitinda sila dyan ng kung ano-ano mga products. Tapos, inibenta nila online. Hindi kasi pwedeng i-display nila yung kanilang mga paninda dyan kasi may nanghuhuling mga pulis. So, ayan, naka-stripe bags yung mga paninda nila tapos online nila binebenta.
Hi guys! Ito yung Worldwide Plaza. Ito yung pinupuntahan ng mostly all Filipinos dito sa Hong Kong. Kasi sa loob ng mall na to, andito na lahat. Lahat ng mga Filipino products, mga bangko, BPI, Maxi Cash, Western Union. Andiyan. May kainan din dito, Daily Fresh. Hotel shop sa mga gustong mag-installment ng mga cellphone, installment ng mga jewelries. Okay. Kunti nga ngayon ang mga nandito eh. Ewan, bakit kaya? Lahat ng mga pasalubong, dito nyo makikita. Ayan. Mga sapatos.
Wala, wala, hindi kami nag.
Bawal kaya yan. May bibilhin ako dito. Ano, mga pangganda-gandahan. Pampaganda-gandahan. Nandito lahat yan. May bibilhin ako. May itlog na pula din dito. May mga balon. May mga frozen. Bili tayo ng kape. May barley.
Actually, maganda tumambay sa Central kasi parang nakakawala ng homesick at puro Filipino yung mga nakikita mo mga tao dyan. Pero pag malayo ka naman sa Central, magkano na yung pamasahe? So pipiliin mo na lang na dito ka magstay dun sa lugar kung saan malapit sa bahay ng amo mo kaysa pupunta ka dyan. Nakakagastos din kasi pag pumunta dyan sa Worldwide eh. Kasi makikita mo yung iba't ibang Filipino products, maiengganyo kang bumili. Andyan yung mga tuyo, mga daing, at saka kung ano-ano pang mga gulay na galing Pinas. So, dahil nga ang lagi mong kinakain ay puro Chinese food, so maiengganyo ka talagang bumili. So, para makaiwas gastos din, so stay at home ka na lang. Mag-stay put ka na lang sa lugar na malayo sa mga bilihing Pinoy. Ganun. Naalala ko lang guys, nung bagong salta ako ng Hong Kong, halos kada linggo nandyan ako sa Central. Meron kaming tambayan dyan sa ilalim ng Four Square Building. Doon malapit sa may bus station sa baba. Andyan kami lagi kapag linggo, kasama ko yung mga kapwa ko kababayan na taga Romblon. Naghahappy-happy kami. Nagdadala kami ng aming mga pagkain, maghapon kami dyan. Tapos, lagi kaming may picture dyan sa tulay na yan. Hindi pwedeng kapag linggo ay uwi ka sa hapon daw, wala kang selfie. Tapos dito nga sa pupuntahan ko, nandyan yung magandang view. Diyan maraming nagtatambay din ng mga Filipino dyan. Nakaupo lang sila dyan kasi dyan nila inuubos yung kanilang oras na maghapon.
Mga Pilipina, nakatambay lang sila dito.
Mga kababayan natin, dyan sila tumatambay. Yan, nakaupo lang sila. This is Central. Pag kayo'y nandito sa Hong Kong, dapat may picture kayo dito. Dito sa fountain na to. Yan.
Now you know this?